Hi everyone! Welcome to my channel, Thelovetitaheart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy Heart mga ka-Aldub! Last August 9, 2025, ipinakita na rin ng malinaw ni Alden Richards ang bagong singsing na kanyang isinuot noong GMA Gala 2025. Ipinost po niya ito last August 9 na tila isa itong Eagle Sterling Silver nakasuot sa kanyang ring finger. Ano ba ang ibig sabihin ng Eagle Sterling Silver Ring kapag suot ito ng isang lalaki? When an eagle ring is worn on the ring finger, it can signify a powerful combination of these meanings. A man wearing such a ring might be expressing his love and commitment while also showcasing his strength, independence, and possibly his patriotism. Ibig sabihin po, ang lalaki na nagsusuot ng eagle ring sa kanyang palasingsingan ay tumutukoy sa pagpapahayag ng kanyang pag-ibig at pangako. Ibig sabihin po, taken na po. At para po mas malinaw ang meaning kapag nakasuot sa ring finger, ito po at basahin po natin. Rings can have different meanings for men depending on the finger they worn on. The ring finger signifies marital status, while other fingers can represent balance, social status, or power. At dahil nakasuot ang eagle ring ni Richard Jr. sa kanyang palasingsingan, dito sa larawan na kanyang ibinahagi, tulad ng sinasabi sa ating binasa na kapag nakasuot ito sa palasingsingan, ito po ay nagpapahiwatig sa marital status, single and pagiging married man or may asawa na po. At dahil alam naman po natin na matagal nang may asawa si Alden, kaya malinaw po sa ibinahagi na ito ni Richard Jr. na suot niya ang singsing sa ring finger or palasingsingan na tumutukoy sa pagkakaroon ng asawa. At bakit po kaya Eagle Sterling Silver ang napiling isuot ni Richard Jr.? Atin pong basahin kung ano pong power symbol meron ito. Eagles are often seen as symbol of freedom, independence, and perspective due to their ability to soar high in the sky.
Sterling silver is a durable and versatile metal, often chosen for its aesthetic appeal and perceived connection to positive energy and good luck. Ang agila daw ay sumisimbolo sa malaya, kalayaan at sa pananaw na may abilidad itong lumipad ng matayog, at ang sterling silver di umano ay pinaniniwalaang nakapagbibigay ng positive energy and good luck dahil sa taglay nitong tibay at ganda. Kung sa pagiging malaya, ika nga last year pa di umano natapos ang kontrata nito sa kanyang mother network at sinasabing freelancer na si Alden Richards. At sa pagiging successful naman sa kanyang career, nag-umpisa ito ng pagtagpuin sila ni Lord at itadhana na maging isa ang mga puso nila ni Mrs. Nico Maine Faulkerson. At umpisa noon, dire-diretso na ang success at swerte ng Faulkerson Jr. family. Kaya maaaring ang singsing na ito ay gamit na lang niya bilang tanda ng isang successful married man na kabiyak ni Mrs. Nico Maine Faulkerson, at gamit rin niya pangontra sa mga aswang na nagbibigay ng negative vibe sa kanya na pinanggagalingan ng depression. Kung swerte rin lang ang pag-uusapan, matagal nang kasama ni Richard Jr. ang anghel sa kanyang buhay na nagbigay ng swerte at maganda at gwapong mga anak. Nasabi nga ni Richard Jr. mismo sa harap ni Nico Mendey, "Saksi ang Diyos sa marami kong pagsubok. Saksi siya sa marami kong pinagdaanan. Pero marunong siyang magbigay ng palatandaan na malapit ako sa dapat kong paroonan. Pinasamahan niya ako ng isang anghel, isang anghel na hahawak sa aking mga kamay at mananatili panghabang buhay." Kaya naman napaka-espesyal ni Nico Mendey sa buhay ni Richard Jr. At sa iba pang ganap ni Alden Richards, August 10, 2025, may pag-post si Raisa na nag-celebrate ang buong pamilya para sa birthday celebration naman ng dalawang hipag na nagmamahal kay Ate Maine, Angel and Raisa. And last Sunday morning, August 10 din, namataan naman si Alden Richards na lumahok sa unang pagkakataon sa isang cycling race. Overland Gravel Race, 71 km, ang kauna-unahang longest ride para sa kauna-unahang cycling race na sinalihan ni Richard Jr. Clark to Tarlac and going back. Congratulations, Richard Jr. Sabi nga niya, everyday daw siya na nagbabiking, hindi lang na ipopost ng everyday.
At sa kanyang paglahok sa race na ito, kitang-kitang masaya si Richard Jr. sa kanyang nakamit. Sabi nga ni Menggay, gusto niya palaging happy ang kanyang kabiyak na si Tisoy. Kaya for sure happy si Mrs. Nico Maine sa mga achievement nito. At super happy din si Tisoy nang ipakilala niya ang kanyang sarili bilang kalahok ng naturang cycling race. Sabi nga niya, "Hi, I'm Richard Faulkerson Jr. from Pasig." Kaya naman dahil dito, confirm na rin po na sa Brixton Kapitolyo, Pasig ang new home ng Faulkerson Jr. family. Residence na rin po ng Pasig si Richard Faulkerson Jr. Kaya naman ito po ang update sa interior design ng bagong bahay nila. Kasama na rin ang maaaring interior designer team ng new home nila sa Pasig. Ipinost ni Tita April ng August 10 and August 12, 2025 at ipinost naman ito ni Richard Jr. ng August 12 din and August 13 and August 14, 2025. Mga design na pinagpipilian or maaaring napili na para sa new home nila sa Brixton Kapitolyo, Pasig. Samantala, August 11, 2025, namataan si Richard Jr. kasama si Mama Ten and Laysam sa isang supermarket na kanya rin namang ipinost at kasama din niya ang kanyang glam team. At binabati din natin si Alden Richards sa parangal na kanyang natanggap mula sa People Asia, People Asia's Men Who Matter 2025. Congratulations, Alden Richards! Ang parangal na ito ay ibinibigay sa mga taong nakagawa at nakapagbigay ng makabuluhang ambag sa lipunan, sa kanyang larangan at sa kanyang pamilya. Di man politiko si Richard Jr., pero mas marami siyang natulungan at nakapagbibigay din siya ng inspirasyon sa society or lipunan para patuloy na mangarap, mag-aral at unti-unting tuparin ang mga ninanais at mithiin sa buhay. Inspiration and motivation para maging successful sa larangan ng pagnenegosyo. Time and effort para sa Faulkerson Senior and Junior family. Kaya naman for sure, very proud ang napakagandang Mrs. Nico Maine Faulkerson sa kanyang Mr. Richard Faulkerson Jr. Ang nasa pribado na Mrs. Maine Gainita mula nang simulan ang sarswela. Pero ang sabi nga ni Richard Jr., happy life is a peaceful life. Happy life, happy wife. Nasabi nga ni Richard Jr. na importante sa buhay niya si Maine.
At nagpapasalamat si Alden Richards sa People Asia. Ang sabi nga niya sa kanyang caption, "Another motivation to do more and be more. Thank you, People Asia." At sa kanyang panayam, nabanggit ni Alden Richards na this year may 2 movies na abangan sa kanya at few cycling races na magpa-participate siya para sa cycling community. At bukod sa pagiging pilot na kanyang ina-achieve sa ngayon, nais din daw niya nakapagpalipad ng jet fighter bilang Air Force Reservist Pilot. At kapag siya ay pwede nang magpalipad ng commercial flight, Maldives ang unang destination kung saan gusto niyang dalhin ang buong pamilya. Nabanggit pa ni Richard Jr. na minsan na siyang nakarating sa Maldives, na parang ganito, na nakarating din si Menggay sa Maldives noong June 7, 2017 na nilike pa nga ni Tisoy ang pag-post ni Maine na ito. At matatandaan noong ibinahagi ito na ipinakita sa Eat Bulaga noon sa segment ng One for All and All for One, inamin talaga ni Richard Jr. na favorite niya itong posing na ito na naka-yellow swimsuit si Nico Maine. Ang tanong nga ni Jose kay Alden, anong favorite mong picture ni Maine? Ang sabi ni Alden, yung naka-yellow, yung nakahiga. Natawa naman si Mrs. Nico Maine Faulkerson. Nakalagay sa date sa ibaba ay June 7, 2017. Ibig sabihin, 8 months na pong silang kasal dito.
Kaya naman, good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat ng nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone! Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!